Na. Ayun, oh.
Ito, wala ba kayong lakas? Hindi umaangat ang inyo?
Oh, ano? Ano? Ano nangyari? Nakapagsumbong ba?
Eh, Chang, sigurado ho ako hindi na ho yan makakapagsumbong sa pulis, Chang.
Halika na, dali, balik sa trabaho. Tara, tara.
Dala niyo na, dala niyo na.
Tara na.
Tita Lyneth, sigurado po ba kayo nandito sila Aling Susan? Mukhang hindi naman po sila makakapasok eh.
Sandali, tawagan ko.
Isa pa. Sabay-sabay. 1, 2, 3. Ano si Lyneth, oh, tawag ng tawag, oh.
Kasi naman, Chang, sagutin niyo na ho.
1. Hello, Lyneth.
Nasa sementeryo ba kayo?
Paano mo nalaman?
So, nasa sementeryo nga kayo. Chang, pwede ba umuwi na kayo? Umalis na kayo dyan. Eh, bawal ho yung ginagawa ninyo.
Oo, uwi na kami. Matapos namin mabuksan itong kabaong na nahukay namin. Bye!
Hello? Hello, Chang? Chang!
Nay, ano, nasa sementeryo daw po sila?
Oo, anak. At naghuhukay na daw sila.
Ano po? Eh, kailangan makapasok po tayo. Pigilan natin sila.
Eh, paano tayo makapasok? Eh, sarado nga.
Ready na ba kayong mag-unboxing?
Chang naman, ang pangat-pangat naman ng unboxing niyo eh.
Sige na, Regan. Baba na. Ho? Ako? Regan, sinong gusto mong bumaba dyan? Ako? No. Regan, bumaba ka na. Sige na. Regan. Sige na, baba na. Sige, Regan.
Chong.
Sige na. Buksan mo na.
May padlock!
Ano? May padlock? Ano yan? Baul?
Boss! Tao po! Kuya!
Sir.
May itatanong lang po sana ako.
Sir.
Boss.
Sarado na po kami.
Ayun nga po, may dadalawin lang sana ako, kaso sarado na nga pala.
Oo, sarado na po kami.
Pero baka matulungan niyo po ako kasi namatayan po ako ng makina eh.
Eh, hindi po ako pwede umalis dito, sir eh.
Baka pwede niyo tingnan kasi wala po kasi akong alam sa makina-makina na yan eh. Ito lang po, tingnan niyo.
Pasensya na, sir. Wala talaga akong alam sa sasakyan eh.
Ah, hindi, baka pwede niyo tulungan kasi bago lang kasi tapos bigla na lang namatay eh. Ay. Kasi kakabili lang namin.
Eh, wala talaga akong alam dyan sa...
Hindi, tingnan nyo, lumapit kayo onti. Yan. Tingnan nyo kasi wala po akong alam-alam dyan sa makina na yan.
Yan. Nako nga. Hindi, tawagan ko na lang, sir, yung...
Hindi, ito. Tingnan nyo to. May ano talaga eh. Hindi ko talaga maintindihan. Kayo, may alam ba kayo dyan? Hindi ko maintindihan eh. Ayan oh, ayan. Anong tingin niyo dyan?
Wala talaga akong alam sa sasakyan, sir. Pasensya na po. Kung gusto niyo po, tawagan ko na lang yung kasama ko.
Ah, dyan.
Baka marunong siya sa sasakyan.
O pa, pwede naman.
Ah, buddy, baka may kakilala ka dyan na marunong gumawa ng sasakyan.
Parang ngayon lang yata ako nakakita ng kabaong na may padlock. Bakit ganon?
Paano ngayon yan? Talaga, may tinatago sila. Akin na, ako bababa dyan.
Wag, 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 Chang.
Ako magbubukas yan!
Wag na, Chang.
Buksan mo na, kundi ako magbubukas yan!
Chang! Chang, itigil niyo na yan! Ano ba ginagawa ninyo, ha?
Uy, Dodit, alis na kami. Baka madamay pa kami dito eh. Tara!
Regan, bakit nakikisali ka pa dito?
Chang naman, pwede ba umuwi na ho tayo? Eh, mali itong ginagawa niyo. Bawal po ito.
Naku naman, Lyneth, eh kanina ko pa nga sinasabihan yan eh. Pero ayaw niya talagang makinig. Pasaway talaga yan si Chang eh.
Eh bakit? Wala naman tao dito ah.
Eh kahit na mali po yung ginagawa ninyo, please umuwi na lang tayo. Tara na.
Anong uuwi? Hindi tayo uwi. Hindi nyo ba nakikita? Nakapadlock. May tinatago sila. Kailangan natin malaman kung si Moira nga ba si Morgana. Kapag si Moira nandyan, eh hindi siya si Morgana. Pero kapag wala si Moira dyan, alam nyo na, siya si Morgana. Ano? Ayaw nyo ba malaman? Andyan na oh!